Magandang buhay mga Marcy! Dahil nga maulan ngayon ay nag-decide nga ako magluto ng tinutong. Ayan nga mga Marcy, at napakita ko na nga sa inyo ang unang yugto. Yugto, ano daw? Ayan nga mga Marcy, sa part na nga yan ay nilalagay ko na si gata. Si gata na biglang namuo, ganon, charis. Ayan, nilagay ko kasi siya sa freezer para naman hindi siya mapanis. At yun nga mga Marcy, nagdudurog-durog na nga ako ng munggo diyan. At habang nagdudurog nga ako ng munggo ay tumawag na ang aking family. Wow, video call muna tayo habang gumagawa tayo at nagdudurog-durog ganyan. Dahil today, today ay birthday ng aking kapatid. Ayan, happy happy birthday, maganda kong kapatid, Eme Charis.
Happy birthday!
Natin na nga mga Marcy, habang ako nga ay busy-busyhan kakapukpok dyan, syempre, sinama ko na rin sila sa aking vlog. Dahil miss namin ang isa, kaya hayan o sige na nga at isama na yan. Ayun na nga mga Marcy, mabalik na nga tayo dito at tapos na nga akong magpupukpok, magdurog ng munggo at inilagay ko na nga siya dyan sa malagkit. Mga Marcy, konti nga lang ang niluto ko at hindi naman pala kain si Jowa at si Rowan ng mga ganyang luto, kaya ako lang ang kakain. Ayan. Bigla ko kasing na-miss niya ang ganyang luto mga Marcy kasi naalala ko nung aking kabataan ay laging may pa-feeding ang aming teacher at lagi kami pinapakain ng tinutong. Ayan, tinutong ang tawag dyan. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag dyan. Mabilis nga lang yung lutuin mga Marcy at makikita nyo nga sa unang umpisa ng aking video kung paano ko ito ginawa. O, diba? Sa part na nga yan ay nilagyan ko na siya ng asukal at ng gatas na malabnaw. Kahit anong gatas, pwede dyan mga Marcy, basta malabnaw. At yun nga mga Marcy, malapit na nga tayo matapos dyan at aking halo-haloin konting kulo at pwede na nga siyang kainin, o diba?